Mag-relax lang at manood. Nandito na naman tayo sa panibagong kwento, kaya tara! Talagang mismo sa una talagang nagagalit, lintik pa ang angal nitong lalaki habang siya'y naglalaba.
Rereklamo pa.
Ikaw pa naman, tambak ang labahin, siyempre.
Siyempre, ano nga ako.
Pero nang inabutan na siya ng vitamins niya ay bigla na lang lumamig ang kanyang ulo.
Oh. Baka diyan ganahan ka na.
Oh my God! Wow!
Maraming sarap yan eh.
Kunin ko nga yung mga labahin doon, dali. Para matapos agad.
Oo, huwag kang mag-alala, marami yun.
Para ma-start ko na agad.
Binigyan pa ng pambili ng pulutan.
Oh, pambiling pulutan.
Baka naman sa mapunta yan, ka-timing.
Ah? Oh, sigurado naman gaganahan ka na niyan.
Sana all.
Dali-dalian mo. Umiinit na oh, sayang araw.
Hmm, may sisig. Thank you. Sandali. Yung mga laba.
Talagang pag ikaw ay manghihilot, talaga marami sa'yong maiinggit.
My God.
Ikaw pa naman ganto ang maghilot. Ayan tuloy, napagaya na lang itong si ka-timing. Ayan oh. At syempre, bago natin idiin yan sa huli at ipagpatuloy, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-share at i-like. At para lagi kang updated sa mga ina-upload ko. Kaya ituloy ang kwento. Let's do this to watching. Talagang nauso na talaga ngayon ang mga manghihilot. Biruin po naman sa dami niya, no?
Sana all ligtas.
Biruin pa naman sa dami niyan, talagang willing silang lahat matuto.
Yeah, boy.
Makikita naman dito kay Pedro Katiming kung paano siya manghilot. Kung ganito naman kaganda ang hihilutin, talagang kahit walang pilay, talaga mismo lahat ng alam ko sa hilot ibibigay ko dito.
Sana all ligtas.
Kaya naman pala maraming nag-a-apply at nagte-training para sa hilot. Dahil sa ganito pa naman kalagayan, ka-timing, talagang hihilutin mo. Diba?
Yeah, boy.
Talagang hindi ka makakatanggi, ka-timing.
Di totoo yan.
Nakita nyo naman mga kakwento, katiming, talagang professional talaga na manghihilot ito.
Sana all ligtas.
Di natin alam kung saan banda ang pilay. Talagang napapaaray na lang itong si babae. Biruin mo, oh, halos umaayaw na. Siguro naman talagang makikita na at huling-huli na ang mga pilay. Talagang kapang-kapa na talaga ang mga pilay, katiming, no? Kaya yung mga nagpapanggap na manghihilot, pang professional lang talaga ito.
Nasa tapat mo na!
At ituloy na natin ang kwento.
Di totoo yan.
Talagang itong si manghihilot talagang professional sa mga datingan. Tingnan mo naman, talagang hinahanap talaga ang pilay. Biruin mo sa dibdib sa likod, hindi niya makita-kita ang mga pilay. Talagang hahanapin niya yan kahit saang sulok.
Mga manyakis.
At parang nahanap na yata kung saan ang pilay. Talagang professional ka talaga, katiming. Talagang idol na kita. Talaga nga naman, mismong nahanap na talaga kung saan talaga ang pilay. Biruin mo yung babae halos hindi na pumapalag. Hindi katulad kanina. Ayun, talagang kitang-kita mo kung saan talaga ang pilay. Bandang dibdib talaga. Sa dami pa naman mapipilayan, bakit ang dibdib pa? Talagang hindi kakayanin nitong babae kung doon talaga ang pilay niya. Talagang magtiis-tiis ka kahit saan man yan. Lalamasin talaga at hahanapin para ka lang gumaling. Kaya tatapusin na natin tong video na to at kwento ko. Kaya huwag niyo kalimutan i-share, i-like, at mag-subscribe sa channel ko. At tong video na lang to ay bigla na